Sobrang nabisi nga sa trabaho ngayong linggo, panay O T, kaya gantong oras na rin ako nakakauwi dito sa apato ko. Hindi rin talaga madali yung solo living dito sa abroad, bukod kasi sa trabaho, sariling sikap din dito sa mga gawaing bahay. Kahit gaano ka pa kapagod, kailangan mong asikasuhin yung sarili mo, ipaglinis ng bahay, ipaglaba at ipagluto. Kasi tunay nga ang balita na kapag nasa ibang bansa ka, sarili mo lang yung mag-aasikaso sa'yo at sarili mo lang din yung kakampi mo. Pero kahit ano pang ang lungkot at pagsubok yung pagdaanan ko dito sa ibang bansa, mas nangingibabaw pa rin sa akin yung dahilan kung bakit ako pumunta dito sa Japan. Para magkaroon ng sapat na pera, para matustusan yung pangangailangan ng pamilya ko, lalong-lalo na yung anak ko. Mabigyan na rin ng magandang pamumuhay at mapag-aral sa magandang paaralan. Kaya siguro nung una pa lang, naranasan ko na agad yung hirap papunta dito sa Japan. Yung pag-aaral ng Nihongo ng ilang buwan sa Pinas, yung pag-aasikaso at pagkukumpleto ng dokumento para lang makarating dito sa Japan. Yung mga araw na akala ko hindi na ako makakarating dito at hindi para sa akin yung Japan. Kaya pala pinaranas agad yun sa akin para pag nahirapan na ako dito sa Japan, hindi ako agad susuko.
Hi, Daddy. Birthday na baka po ni Kuya Matmat. Gusto ko po siya tatuwanan pong gift. Spider-Man.
Kaya kapag nagkakausap nga kami ng anak ko, kahit sa video ko lang, kahit papano nawawala yung lungkot. At dahil dito nga sa Japan, tuwing huling linggo lang ng buwan, isang beses lang sa amin binibigay yung sahod. Kaya kapag natanggap ko na yung sahod, wini-withdraw ko agad dito sa Luzon para makapagpadala na din ng allowance ng pamilya ko sa Pinas. At basta pera padala, Dicom Money Remittance ang gamit ko. Sobrang bilis kasi ng transaksyon nila, ang bilis din matanggap ng pamilya ko sa Pinas yung perang padala ko, hindi na kailangan maghintay pa ng sobrang habang oras. At higit sa lahat, mas nakakasave ako ng pera gamit ang Dicom Money Remittance dahil sa sobrang baba ng service fees nila at mataas ang exchange rate. Gamit itong bagong Dicom app, mas pina-improve at mas pina-smooth ang bawat transaksyon. Kung dati ka nang ang Dicom user, i-update mo lang yung Dicom app sa cellphone mo. At para nga pala sa mga bago, download mo lang yung Dicom app at sa unang padala mo, gamitin mo lang yung code na to para makuha ito ng libre. Yun lang, hanggang dito na lang. Huwag ulit mawala bukas. Maraming salamat ulit sa iyong ilang minuto.